Hi friend, may tanong ako sa'yo. Happy ka na ba bilang isang employee? Okay lang ba sa'yo na mag-work mula 8 to 10 hours a day? Sapat na ba ang sahod mo para sa lahat ng gastusin sa bahay? Gusto mo ba laging trabaho, sweldo, bayad, utang na lang ang ikot ng buhay mo? May naiipon ka pa ba para sa pagtanda mo? Friend, may tanong ulit ako. Gusto mo bang mag-business? Gusto mo bang magkaroon ng extra income? Gusto mo ba na kahit natutulog o nagbabakasyon ka, ay may pumapasok pa rin na income sa'yo? Gusto mo ba na ang mga pangarap mong bilhin at mabayaran ang mga utang mo? Eh friend, anong pwede mo mabili sa halagang 4,000 pesos? Sapatos? Brello? Cellphone? Grocery? Panginig? Pero hey, teka, may kinita ka ba sa mga bagay na ito? Paano kung sabihin ko sa'yo sa halagang 3,988 ay pwede ka nang magkanegosyo at kumita tulad nila? Parang mahirap taniwalaan, hindi ba? Pero nangyari na sa kanila at posibleng mangyari din ito sa'yo. Alam kong interesado ka, friend. Kaya makinig ka lang at buksan mo ang iyong isipan. Dahil hindi mo lang mabibili ang gusto mo, pati mga pangarap mo ay matutupad sa tulong ng V-Mobile. Ang V-Mobile ay nag-start noong April 29, 2008. Katulong niya ang Penta Capital Investment Corporation sa negosyo. At ito ang mga companies na tinutulungan din pinansyal ni Penta Capital. Ang bigat ni si Penta Capital, no? Kaya talagang bigatin din ang V-Mobile. Ang V-Mobile ay registered at legal na nag-ooperate sa kanilang office sa Galeria Corporate Center sa Ortigas. Ang product ng V-Mobile ay hindi lamang para sa matataba, matatanda, pampabeauty o pampalusog. Ang product ng V-Mobile ay ang load extreme kung saan maaari kang mag-load sa lahat ng network gamit ang sarili mong cellphone at SIM. Lahat tayo ay may cellphone. Lahat tayo kailangan ng load. Kaya hindi mo na kailangan pa itong explain. At sila na ang lalapit sa'yo para bumili. Sino bang yung sa loading business? Ang Globe, ang Smart, ang Sun. Bakit hindi tayo makihati sa mga nakukuha naman nila? Sa Load Extreme, makakapag-load ka na sa lahat ng prepaid products. At pwede ka pang kumita. Sa traditional loading system, kakailanganin mo ng tatlong cellphone, tatlong SIM, at tatlong load wallet. Gunit sa Load Extreme, pwede ka na magsimula ng small business mo gamit ang iyong existing cellphone at SIM kahit anong network pa siya. So, anong pipiliin mo? Ang traditional system o ang load extreme? Sa package na 3,988, magiging dealer or technopreneur ka na. Ang mga kasama sa package na ito ay 20 quick guides, 20 priceless, 2 load na dito tarpaulin, at 20 pieces na retailer or techno user card. Meron din itong 3 cellphone SIM. At lahat ng ito ay nakapaloob sa isang napakagandang bag, alam mo ba, mabebenta mo ang isang retailer or techno user card ng 250 pesos. So, sa 20 pesos na ito, kumita ka na agad. Meron ka bang 20 friends, relatives, office schoolmates, neighbors, na mayroong cellphone, na gustong magkaroon ng 10 to 14 percent discount sa kanilang load, na gustong magkaroon din ng negosyo. Hindi ba ang daling ibenta nito? Alam mo ba na may limang paraan para kumita rin dito? Number one, magbenta ng load at makakuha ng 10 to 14% na tubo or income. Kapag naubos ang laman ng load wallet mo, ay pwede kang mag-replenish nito sa kahit saang branch ng BPI, BDO, Metrobank, at Union Bank, sa V-Mobile Office, or sa fellow technopreneur or dealer. Number two, 20 pesos na Tecno User o Retailer Card ay pwede mo ibenta sa mga gustong mag-e-loading business sa murang alagang 250 pesos o sa mga taong gustong makakuha ng 10 to 14% discount sa load. Number 3, kung bawat isang retailer mo ay nagpapaload ng 1,000 pesos sa isang araw at sa loob ng isang buwan, ito ang maaari mong kitain. Dahil sa gusto nilang kumita ng 10 to 14% sa paglo-load ikaw naman ay kumikita ng 1 to 2 sa ayaw at gusto mo. Di ba ang galing? Pagising mo bukas, nagdadagdagan na naman ng pera mo. Number 4. Hindi ba sa isang product lagi may endorser? At sila binabayaran ng produkto para lang sabihin na maganda ang product nila. Sabi ng V-Mobile, bakit hindi na lang ikaw ang bayaran nila sa pag-endorse ng Lodex 3? Pag na-endorse mo ang product at meron kang na-invite na maging dealer tulad mo, magkakaroon ka ng 500 pesos na incentive kada isang tao na may pasok mo. Number 5, pag meron kang invite na nag-pair, magkakaroon ka ng 500 pesos bonus kada isang pair, pati na rin sa makukuha ng mga teammates mo sa A and B side. Kada dalawang invite na nag-pair, meron kang 500 pesos na bonus. Kahit hindi na ikaw ang nag-invite sa kanila, basta nasa A-side at B-side mo at nag-pair, may bonus ka pa rin. Sa dami ng mga kaibigan mo sa mga social networking sites, hindi ba? Napakadaling i-endorse nito. I-share mo lang yung business mo sa mga taong gusto rin kumita katulad mo. Huwag mo isipin na dahil nauna ang iba sa V-Mobile, lalong lumalaki ang kinikita nila. Dahil meron tayong tinatawag na safety net, ang maximum na pwede mong kitain sa isang araw ay 30,000 pesos o in one week, 270,000 pesos. O in one month, okay na ba ang 900,000 pesos? Okay lang, hindi ba? Sa nilabas mo na capital na 3,988 lang, ay napakalaki na nito. At hindi lang pwede ito sa Pilipinas ha, dahil sa dami ng kapatid nating OFW Worldwide, tiyak na gusto na rin nilang magnegosyo. Ano ba ang worst case na pwedeng mangyari sa'yo sa pagsali mo dito sa V-Mobile? Ito ang isang senaryo kakaumpisa mo pa lang at dalawa lang ang na-endorse mo sa buong buhay mo at napasa mo pa ang kamalasan mo sa lahat ng sumali sa'yo. Tingnan natin. Unang buwan mo, dalawa lang ang sumali sa'yo. Pagkatapos nito, ay tinamad ka na at huminto. Ganon din ang nangyari sa dalawang na-endorse mo nung second month at pati na rin sa mga sumunod na na-endorse nila. Dalawa lang ng dalawa ang nakuha nila. Pero tingnan mo kung magkano ang posibleng yung kitain sa V-Mobile tinatamad ka pa niyan ha? What more kung masipag ka? Gusto mo ba lumaki pa ang earnings mo at malagpasan ng 900,000 a month? Kunin mo ang TriPak. Ito ang bestseller sa B mobile Dahil tatlong account mo, times 3 din ang kikitain mo. Oh, huwag mo isiping piramiding ito. Dahil sa piramiding ay walang product, hindi registered, at walang office. Mga bagay na meron ang B mobile Walang ibang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na kapital na 3,988. Dito lang yan sa V-Mobile. Nagsimula na kami mag-invest ng 3,988 sa V-Mobile at nagsisimula na rin kami kumita. Ikaw, kailang kasasali?